And for today's video mga kapulpul, sahod ngayon ng kasambahay namin sa bahay.
Sa medyo
Medyo may pagkamakapal pala yung face ng kasambahay namin. Dahil sabi niya sa akin, baka naman daw pwede ko siyang igala. Total, sahod niya naman daw. At saka nanghingi siya ng isang araw na day off. At syempre, mabait naman tayong amo, agad-agad ko siyang pinayagan. At bago ang gala, syempre nagpagas muna tayo mga kapulpul para sigurado.
at
Biyaheng langit nga pala yung destinasyon namin ng kasambahay ko. Este, Sea of Clouds pala. O, di ba ganyan tayo kabait mga kapulpul?
o
Dapat igala din natin paminsan-minsan yung mga kasambahay natin sa bahay.
medyo
Medyo paahon nga pala yung daanan kasi nasa tuktok ng bundok ang Sea of Clouds. Kaya napakaswerte naman talaga ng kasambahay na to.
kaya
Akalain mo, pinag-drive pa siya ng amo niya.
inagahan
Inagahan nga pala namin gumising para naman maabutan namin yung magandang view.
medyo malamig sa lugar na to kaya balot na balot yung lodi nyo.
At sa puntong ito, dahan-dahan muna tayo sa pagdadrive kasi medyo makapal ang fog. At isa na rin to sa senyales na malapit na kami sa destinasyon na pupuntahan namin. Hindi ko nga dapat ginagawa to sa kasambahay namin. Kaso sa ten years ng paninilbihan, medyo nakakahiya naman kung hindi ko siya pagbibigyan. At sa puntong ito, baka sa mukha ng kasambahay namin ang saya. Ikaw ba naman ang ipag-drive ka ng amo mong pogi?
Tap
Tapos napakaswerte mo pa naman kasi nakakayakap ka habang nagdadrive yung amo mo.
at
Matapos ang halos forty-five minutes na yakapan, este pagdadrive, ay narating din namin ang aming destinasyon, Sea of Clouds sa Villa Solidaridad, de Solidaridad, king inang yan.
ang at pagkaakyat
Namin sa taas ay merong sasalubong sa yung mga kabayo na pwede kang magpa-picture na parang nasa Baguio ka lang.
at
Doon ka na rin magbabayad ng ten pesos for entrance fee. O di ba? Napakamura lang. For only ten pesos, pwede mo nang marating ang langit.
lang
Charis. At matapos namin magbayad ng entrance fee at mag-travel konti, ay narating din namin ang Incredible Cafe.
at
Ito kasi yung unang madadaanan kaya dito na lang kami pumunta. At tingnan nyo naman yung kasambahay namin, sa sobrang excited, iniwanan niya yung amo niya, kinginang yan. At pagkababa nyo ng motor ay aakyat lang kayo ng konti at mararating nyo na ang Welcome Incredible Cafe. May mga nauna na palang mga bisita dito kaya sakto lang napapasok pa lang kami ay pauwi na sila. At talaga namang hindi ko pinagsisisihan na dinala ko dito yung kasambahay namin. Sa sobrang ganda dito, talagang nakakatanggal ng stress mga kapulpul. Medyo nai-stress lang ako ng konti dito sa kasama ko. At pagkatapos namin magpicture-picture dun sa entrance at naging taga-picture pa niya ako, dali-dali na kaming pumasok kasi medyo nagmamadali din siya kasi meron pa siyang lakad pagkatapos nito. At agad-agad na rin kami nag-order ng makakain namin kasi hindi pa kami nag-almusal nung umalis kami sa bahay. Umorder nga pala ako ng corn silog at yung pangmalakasin nilang coffee latte. Parehas na rin kami ng in-order ng kasama kong kasambahay. Medyo may pagkagaya-gaya din kasi to eh.
medyo
At syempre, binayaran niya na yan, libre niya na ako.
at
Sahod niya naman eh. Medyo may pagka-romantic nga pala yung lugar na to kaya dito ko dinala yung kasambahay namin.
perfect
Perfect place nga pala to para sa mga gustong mag-date tulad ng mag-asawa, magjowa, or nililigawan, or worse, kabit. Charot. Pinaghalong init at lamig nga pala yung mafe-feel mo dito sa taas. Ngayon, iinit siya at mamaya-maya ay lalamig na naman. Kaya naman, napakasarap mag-almusal dito, lalong-lalo na't masarap yung pagkain nila. Kaya naman, di ko na pinalagpas to. Tamang food trip na talaga tayo dito.
to
Lalong-lalo na't libre ng kasambahay ko.
o
O pag mga ganyan, mga libre-libre mga kapulpul, wag na kayo magpahuli.
eh
Tirahin nyo na agad, baka tirahin pa ng iba. Charot. At ito ang mga sumunod na mga kaganapan.
At matapos kong maipasyal ang kasambahay namin sa Incredible Cafe, ay inihatid ko naman siya sa terminal. Dalawang beses lang siya naninilbihan sa isang linggo sa bahay kasi meron na siyang sideline sa opisina. Pero kahit papano naman nag-enjoy naman yung kasambahay ko sa gala namin for today's video. Ikaw ba naman yung makadate mo yung amo mong may kagwapuhan? At dito nagtatapos ang ating for today's video mga kapulpul. Huwag kalimutang suportahan ang Lodi nyo. Please share this video, follow my Facebook page para updated kayo sa mga next kong i-upload, and see you on my next vlog.